Linis nga ako. Hindi ko na na-videohan, pero na-picturean ko siya kanina. So, dito kasi lagay ng aming barya. Ayan, so tinanggal ko muna. And ito nga guys yung mga nakuha ko. Ayan, nangingitim na yung iba kasi lalo na tagtag 20 pesos, diba? Pag medyo not stock ay nangingitim. So, ngayon lang ulit tayo nakapaglinis dito.
So, ayan guys, pati nga itong ating rack, syempre ay ating tatanggalin yung mga laman at pupunasan dahil ang bilis talaga ng alikabok dito guys at ang dami na ring mga dumi. So, nakakapagpunas-punas tayo dyan paminsan-minsan pero hindi nga na i-move itong ating mga rack na ito. So, yan guys, ang ating mga nakuha na dito. So, hindi lang sa pinakamababa ako nakakuha ng mga coins, pati dyan sa may mga iba-ibang layer ng tray ay may nakukuha pa rin akong pailan-ilan.
Guys, malinis na siya ngayon.
So, yan, ibinalik ko muna nga itong ating mga coins.
Ayan.
Dito yan sa pinakaibabaw. So, kapag medyo sunod-sunod yung bumibili at saktuhan yung pera, ay hinahagis nga <laughs> namin yan.
So, dito naman yung ating mga katol, dito yung mga plastic labo, yung 8-11, tsaka yung ating mga plastic ng yelo.
Separately naman, pero yan minsan tumatalbog, hindi na namin ulit napupulot. So, ayan, dito naman yung ating mga katol at yung mga plastic ng yelo at plastic labo.
Ayan guys, babalik ko na lang yung iba.
And itong tray na to ay, syempre, babaklasin ko din yan and dito yan nakapwesto.
And dito guys, linisin ko din ito kasi dito siya naka-pwesto.
So, may nakuha rin akong mga coins sa ilalim niyan.
So ayan, as of now guys, ito iba.
So, ayan guys, naibalik ko na nga yung ating mga rack.
At malinis ko na
And ayun, medyo marami-rami rin ako nakuha dito sa puting rack na mga coins.
painting. Sobrang alikabok.
So, yun, nasushutan din sila dyan, hindi lang sa pinakailalim talaga.
Maayos
Kaya medyo marami nga talaga yung ating naipong coins.
And then, as of now naman, ay ito pa naman yung ating mga nakuhang coins.
At ayan, yung iba medyo bago pa naman, yung iba naman talaga is talagang maiitim na.
Ayan, so marami tayong tigto 20s. Ito ay 100. Kung mapansin nyo ay nagkaitiman na nga yung ating mga coins kasi medyo matagal na ata. Ayan, siguro mga isang buwan din tayo <laughs> hindi nakapagkalkal dyan sa may pinaka ilalim. Nakapagwalis tayo dito guys, pero hindi totally natatanggal yung ating mga lagayan. So yan. Grabe yung iba. Sobrang itim. So 200. Hindi na makilala yung iba. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, dito naman tayo. Ito na lang parang kamay. So, 10. Ayan, dyan na lang. 20, 30, 40, 50. 50, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 25, 27.
May bell po kayo?
Nasa 327 nga yung naipon kong barya sa may pinakailalim nito, and mas marami ako nakuha dito sa may ilalim ng kulay puti na to. Hindi ko rin alam kung bakit mas marami dito sa area na to. Pero dito kasi guys, kung makita niyo, andito yung mga coins namin. Minsan, pag busy talaga or yung nagkasunod-sunod yung mga bumibili, is naghahagis kami. Minsan, siguro bumabala, nalalaglag. Minsan, nasushoot dito or hindi ko alam paano. Basta, marami akong nakuhang barya. Kasi nga minsan, mabilisan yung hagis. Kapag puro barya yung pera, nasa-separate naman siya ng hagis na ganyan. Pero hindi talaga nasushoot minsan kasi nagbabounce. So, tumatalsik. Yung iba dito, ayan. Diyan sa gilid yan, sumusuot. Kaya talagang yung tig to 20 talaga is talagang dun nasushoot minsan. And hindi naman namin agad-agad nababaklas talaga dito guys. So siguro mga isang buwan na rin nung last na nakapaglinis ako dito. Kaya medyo maalikabok at marumi na talaga dito. Pero nakakapagwalis-walis. Pero hanggang dito lang, hindi talaga na move yung ating mga lagayan dyan. So ayun nga, ang ating mga naipon na coins dyan sa mga sahig natin. Mga tagpipiso may nakuha ko dito. Dito banda, sa may bandang ilalim naman nito. Kaya naman nadagdagan talaga itong ating mga tigpipiso at taglilimang piso. Yan. So, pero ito parang ito mas marami kasi nga doon siya banda gawi. Kaya medyo matagal na rin. Nakita nyo, ayan o, ang itim na guys. Siguro itong mga malilinaw, mga bagong laglag lang. So, yun lang guys.